Pansamantalang huminto sa pag-aaral si Daisy noong makapagtapos siya ng high school. Pero ang bakanteng panahon niya naman ay hindi pa rin nasayang dahil nagtrabaho pa rin naman siya sa loob ng isang taon bilang kasambahay. Nasa minimum naman ang kanyang sweldo. Dahil dito ay nakapag-ipon siya ng pera, kaya naman nakapundar siya ng refrigerator. Nagkaroon na rin kasi sila ng munting sari-sari store at meron na rin siyang pampa-enroll sa wakas sa kolehiyo. Kaya naman, masayang masaya si Daisy dahil nakikita niya na ang pag-asa upang makamit ang mga pangarap sa buhay. Nakapag-ipon na rin siya noong nagtatrabaho pa siya, kaya siya nakapundar ng mga kagamitan. Noong sumapit na ang enrollan sa isang unibersidad, maaga pa lamang ay nagtungo na siya roon. Nag-take rin siya ng entrance exam at sa mga sumunod na linggo ay nalaman niya na pasado siya. Ibig sabihin ay makakapag-aral siya sa paaralan na iyon. Kaya naman tuwang-tuwa nga siya. Isang taon kasi siyang nagtiis na makapasok muli sa paaralan. Nang tumungtong na ang pasukan, ay pinag-igihan niya talaga ang kanyang pag-aaral. Araw-araw siyang pumapasok at ginagawa ang lahat ng pinapagawa sa kanila ng kanilang professor. At tuwing weekends naman, ay inasikaso niya ang kanyang tindahan. Napagpasyahan niya na nga rin na magtinda ng yelo. Total ay meron naman siyang refrigerator at marami ang bumibili nito sa kanilang lugar. Lumipas ang mga araw ay tama nga sapagkat marami ang bumibili ng yelo. Kaya nga ito na ang naging source of income niya para magkaroon ng baon sa araw-araw. At sa tuwing nasa paaralan siya, ay ang ina niya ang umaasikaso ng kanilang tindahan. Dahil dito, ay hindi niya ito napapabayaan. Kaya nga lang, may pagkakataon na binubuli siya ng kanyang mga kamag-aral. Ang madalas na panunokso sa kanya ay girl tigidig daw dahil sa marami siyang tagyawat sa mukha. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, ay hindi na lamang niya pinansin pa. Pero sa ginagawa niyang iyon, ay lalo siyang pinag-iinitan ng ilang mga kamag-aral. Pinagbubutihan na lamang niya ang kanyang pag-eskwela at pinagmamalaki niya na kahit tadtad siya ng tigyawat sa mukha, eh matalino naman talaga siya. Sa sandaling iyon, ay wala pa siyang pera upang pampaderma dahil sa nag-aaral pa lamang siya. Magpapaganito na lamang siya kapag siya ay nakapagtapos na ng pag-aaral.
Kahit na medyo nasasaktan siya sa pambubuli ng iba, ay tinitiis niya na lamang iyon at hindi niya na lamang pinapansin. Ang buong akala nga niya ay walang makikipagkaibigan sa kanya dahil sa kanyang itsura. Subalit doon siya nagkamali dahil merong lumapit sa kanya na isang kaibigan. Napakabait ng taong ito at ang pangalan nito ay Miranda. Pinapayuhan siya nito na wag na lamang pansinin ng mga kaklase. Kaya naman malaki ang pasasalamat niya dahil dumating ito sa kanyang buhay. Ganyan talaga yung mga walang laman ng utak, maiingayan sila, gaya na lamang ng lata. Tama ko, hindi ba? Kapag walang laman, eh maiingay, sambit sa kanya ni Miranda. Oo, tama ka nga doon, friend. Pero ako basta, umiiwas na lang ako sa kanila. Tugon naman ni Daisy. Pagkatapos natin sa school, sumama ka sa akin sa derma ha. Magpapaganda rin kasi ako ng balat para wala na silang matutukso sa'yo, Daisy. Tutulungan kitang magbago. Talaga? Baka gastos lang sa'yo yan ha? Tanong ni Daisy sa kanyang kaibigan. Hindi ah. Ang totoo, dermatologist ang mama ko. Ililibre na lang kita, Daisy. Pahayag nito sa kanya. Kaya naman pumayag na siya sa kagustuhan ng kanyang kaibigan. Hindi niya nga lubos akalain na ang nanay nito ay isang doktor. Dahil dito ay masayang masaya siya sapagkat meron siyang ganitong kaibigan. Nang matapos nga ang klase nila, ay nagpunta na sila roon. Tinerapi ang mukha niya at mga pitong beses umano ay dapat siyang bumalik sa klinika. Kailangan pa kasi siyang magpabalik-balik upang ipagpatuloy ang pagpapagamot niya. Grabe na raw kasi ang kanyang mga pimples at kada pagkatapos ng eskwela ay kinakailangan niya raw na bumalik sa klinika. Pero nang sumapit na nga ang break time, hindi niya nga inaasahan na lalapitan siya ni Donna na bully sa kanilang classroom. Pabibo ka rin eh, no? Kinakaibigan mo yung may kakayahan sa buhay. Pahayag nito na ang tinutukoy ay walang iba kung hindi si Miranda na ngayon ay matalik na kaibigan ni Daisy. Hindi ako pabibo, Donna. Kaibigan ko siya dahil pareho naming ginusto na maging malapit sa isa't isa. Natawa naman si Donna at pagkuway nagsabi ng, hindi kaya kinakaibigan mo lang siya dahil pinaperaan mo siya? Balita ko kasi ay pinaderma ka niya eh. Kaya pala medyo kumikinis na ang pangit mong pagmumukha. Donna, ayaw kong makipag-away ah. Narito ako sa kantin para kumain at hindi ang makipagtalo. Malinis ang intensyon ko kay Miranda at siya nga may kagustuhan na ipaderma ako. Ayaw niya kasi akong makita na nilalait-lait at inalipusta ng ibang tao. Talagang mabuti siyang kaibigan sa akin.
Bigla namang tumaas ang kilay nito. Ganun ba? Malinis ang intensyon mo sa kaibigan mong si Miranda? Pero hindi halata ah. Hindi kasi halata sa pagmumukha mo eh, dahil mukha kang pera. Mabuti na lamang ng oras na iyon ay dumating na si Miranda. Inawat nito ang pagtatalak ni Donna. Ano bang problema mo, Donna? Kumakain ng tao tapos iniistorbo mo. Bantayan mo yung kaibigan mong yan ha, at baka mamaya ay nakawan ka pa ng pera. Tignan mo yung itsura niya no, mukhang hindi mapagkakatiwalaan, mukhang magnanakaw. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo nang kaibiganin yan. Ako na lang ang kaibiganin mo. Total ay pareho naman tayong mapera eh. Dahil maganda ang trabaho ng mga magulang natin. Eh samantalang yan si Daisy, ay wala namang kwenta ang mga magulang niyan. Mukhang construction worker lang naman ang tatay at mukhang kasambahay lang ata ang nanay niyan. Balita ko nga na naging kasambahay yan dati at nag-ipon pa ng pera para lamang makapag-aral dito. Tahas ang pahayag ng malditang babae. Ikaw naman, Donna, masyado ka namang mapanghusga at mapanglait. At least siya, nagsusumikap siya sa buhay. Nag-iipon siya ng pera para lamang makapag-aral. At sa ganyang paraan, na gaya niyang estudyante, malaki ang tsansa na magtagumpay siya sa buhay balang araw. Dahil alam niya na ang ibig sabihin ng pagsusumikap. Dahil napagdaanan na niya yon sa pamamagitan ng pagiging kasambahay niya dati. Kaya ikaw, Donna, kung wala kang magandang sasabihin, ay makakaalis ka na rito. At wala akong balak na makipagkaibigan sa'yo ha. Dahil si Daisy lang ang kaibigan ko. Umalis ka na. Kakain na kami. Palaban na pagtatanggol ni Miranda kay Daisy. Hindi naman na umimik pa ang dalaga at sa halip ay tinapunan na lamang sila ng masamang tingin. Huwag mo nang intindihin yon, Daisy. Paano ba naman kasi naiinggit siya sa'yo? Hindi naman talaga totoong mapera yan eh. Paano ba naman kasi? Kaya galit yan sa'yo, eh gusto niya kasing sumipsip sa akin. Pero hindi siya maka-eksena para gawin yon. Ay nako, hindi ko talaga akalain na kahit ganito na ako pangit, ay may naiinggit pa rin. Saka, hindi totoo yung sinabi niya, Miranda, na pineperahan lang kita. Napangiti naman si Miranda habang nagsasabi ng, alam ko naman yon, kaya nga ikaw ang kinaibigan ko eh. Uy, hindi ka pangit ha, at maganda ka. Alam mo ba dati na marami akong kaibigan? Pero anong nangyari? Noong ako naman ang may kailangan, ay isa-isa silang lumayo. Samantalang kapag silang may kailangan, narito lang ako palagi para sa kanila. Kaya nga hindi na ako nakikipagkaibigan eh. Tapos ganun lang ang makikita ko sa bandang huli. Ikaw lang talaga, Daisy, yung nakikita kong kakaiba sa lahat. Dahil sa sinabi ni Miranda, ay napangiti na lamang si Daisy. Um, ganun ba? Maraming salamat sa tiwala, friend ah.
Siya nga pala, Daisy. Anong naipon mo nung nagtrabaho ka bilang kasambahay? Tanong nito sa kanya. Mga appliances, Miranda. Unang-una roon, yung refrigerator na ginagamit ko sa munti kong negosyo. Tugon niya. Napangiti naman ang kaibigan sabay tanong ng, ah, ganun ba? Teka, ano bang negosyo mo? Nagbebenta ako ng yelo at may tindahan na rin kami, friend. Abay, maganda yan. Hanga ako sa'yo, friend. Bata ka pa, pero masyado ka ng business-minded. Anong bata? Hindi na ako bata, friend, no? nineteen years old na kaya ako. Matawa-tawang wika ni Daisy. Ibig kong sabihin, nasa stage ka pa ng kabataan mo, pero masyado ka nang masinop sa buhay, which is tama yan, para may mararating ka rin balang araw. Ah, oo nga pala, no? Sa loob ng dalawang buwan nating pagkakaibigan, hindi pa kita na ipupunta sa bahay namin. Gusto mo ba sa birthday ko? Pumunta ka sa amin? Tanong niya rito. Abay sige, gusto kong pumunta para makilala ko rin naman ang parents mo. Pero teka, kailan ba ang birthday mo? Gusto kong malaman. Sa susunod pa na buwan. Pero malapit na yon. Napakabilis lang talaga ng usad ng isang buwan, hindi ba? Tama ka roon, friend. Tugon naman ni Miranda. Nagkikwentuhan pa sila habang kumakain. Pagkatapos ng lunch break, ay bumalik na nga sila sa kanilang classroom. Pagkatapos naman ng kanilang eskwela, ay sinamahan siya ni Miranda sa nanay nitong doktor para tapusin ang asesyon ng pagpapagamot ng kanyang tagyawat. Natuwa naman ang ina ni Miranda dahil nakikita na nito na medyo gumagaling na ang kanyang pimples. Pagkatapos ng pagpapagamot sa pangalawang araw, ay pinaiwan siya nito sa mga bawal na kainin para gumaling kaagad ang kanyang tigidig. Pinuri pa nga siya ng mag-ina na unti-unti nang lumalabas ang kanyang tunay na kagandahan sa second session pa lamang. Sa pag-uwi niya naman sa bahay, ay nasikaso niya ang kanilang tindahan at ang pagre-refill ng mga yelo sa frigidaire. Aba anak, kumikinis na ata ang mukha mo ah. Napakaswerte mo talaga sa kaibigan mo. Dito ko na napagtanto na hindi pala lahat ng may kaya sa buhay ay matapobre. Bueno, Daisy, pasalamat ka naman ba sa kaibigan mo at sa nanay niyang dermatologist? Wika sa kanya ng ina na si Aling Susana. Abay oo naman po ma. Actually, araw-araw ko na po silang pasasalamatan. Maging mabuting ang kaibigan kay Miranda anak. Bibihira na lamang ang makatagpo ng ganyan. Ay nako, naalala ko tuloy sa kanya ang nasira akong kaibigan. Pero teka, kailan mo ba sa amin ipapakilala ng papa mo ang kaibigan mong yon? Actually ma, sinabi ko na sa kanya kanina na sa susunod na buwan ay pumunta siya para maka-attend sa birthday ko. Pero ma, naintriga ako sa binanggit nyo. Sino ba yung tinutukoy niyong kaibigan noon? Dahil sa kanyang tanong, ay napabuntong hininga na lamang si Aling Susan bago ito tumugon sa kanya.
Si Elena, anak, namatay siya nang dahil sa sakit niya sa puso. Naging mabuti siyang kaibigan sa akin, anak. Lagi siyang nariyan kapag kailangan ko siya. Malalapitan at maaasahan talaga. Pero parang ako yung may pagkukulang sa kanya. Nagsisisi pa rin ako kahit na namatay na siya ng payapa. Napakunot na lamang si Daisy. Bakit ho kayo nagsisisi, ma? Ano bang nagawa niyo sa kanya? Noong kailangan niya ng tulong ko, eh wala akong magawa, anak. Dahil sa may butas pa ang aking puso, kinakailangan siyang i-transplant ng panibagong puso. Wala naman kasing mahanap na pamilya niya, nakakapatay pa lamang. Kung meron man, ay hindi pumapayag ang mga kaanak. Alam mo anak, gusto ko sanang i-donate ang puso ko sa'yo eh. Pero hindi naman pwede yon dahil ako naman ang mamamatay. Iyak ako ng iyak sa kakaisip kung paano matutulungan si Elena. Hanggang sa bandang huli ay binawian na rin ng buhay dahil sa walang donor. Wika ng ginang na hindi na napipigil pa ang lumuha. Huwag niyo na hong pagsisihan yun, ma. Nakaraan na po yun. Saka hindi mo naman kagustuhan na mawala si Aling Elena, hindi ba? Naging mabuting kaibigan ka sa kanya dahil maganda ang pinagsamahan niyo. Isipin mo na lamang, ma, na hanggang doon na lamang talaga ang kanyang buhay. Tapos na ang misyon niya dito sa mundo at nakakasiguro ako na kung saan man siya naroon ay masaya siya at natutuwa sa inyo, ma, dahil naging mabuting kaibigan ho kayo sa kanya. Dahil sa inihayag ni Daisy, ay napangiti naman si Aling Susana at niyakap siya ng mahigpit. Sige na ho, ma. Magbabantay na po ako ng tindahan. Ang dami po pala talagang bumibili sa oras na to. Pamamaalam niya. Napangiti naman ang kanyang ina habang nagsasabi ng, "Sinabi mo pa, anak." Agad namang nagtungo si Daisy sa pwesto ng tindahan. Makalipas ang ilang minuto, matapos may bumili sa kanya ng yelo na isang bata, hindi niya inaasahan na masisilayan niya si Donna. Nakita siya nito at iniabot ang yelo sa bata. Napadaan kasi ang maldita na ito kasama ang kanyang kaibigan. Aba, si Yellow Girl, ang sipag oh. Yan na ba ang pinagmamalaki mong negosyo? Walang kwenta. Baka mamaya ay marumi pa yung mga yelong tulad na yan. At baka magtae pa ang sinong iinom. Tahas ang sambit sa kanya ni Donna. Malinis ito dahil galing ito sa gripo. Huwag ka naman ganyan, Donna. Tugon naman niya rito. Nagkatingin na naman sina Donna at ang mga kasama nitong bading dahil sa kanyang inihayag habang ang mga ito ay tumatawa-tawa. Narinig mo ba yon, friend? Malinis raw ang tubig nila. Parang nawasa ata. Baka nga kalawangin pa yung gripo nyo eh. Palitan nyo na yon. At baka magkasakit pa kung sino man ang iinom ng paninda mong yelo.
Wala ka na bang maisip na itinda kung hindi yelo lang? Bakit ayaw mong magbenta ng halo-halo tapos yung mukha mo yung ipangkayod ng yelo dahil magaspang? Kahit kasi nagpapatreatment ka na sa terma, ang dami mo pa ring tigidigi. Nakakadiri ka. Panlalait sa kanya ng donya. Bakit ganun? Ano ba ang malinis sa inyo? E galing naman yan sa gripo. Huwag kang mag-alala. Kahit bigyan kita ng ice tubig, ay hindi ka sasaktan ng tiyan. Ayokong uminom ng tubig na galing sa'yo, bruha ka. Mineral water lang ang iniinom ko. At hindi nawasa. Nakakadiri. Baka napatakan pa yun ng nana mo sa tigyawat eh. Tagyawatin ka kasi. Nakakadiri ka. Hindi ko nga akalain. Nakakaibiganin ka ni Miranda. Sa pangit mong itsura na yan, panginsulto nito sa kanya. Kung ganoon, na wala ka namang mabuting sasabihin, ay umalis ka na. Marami pa akong customer ngayon, no? Palaban na pahayag ni Daisy. Paano ba naman kasi, ay talaga namang napipikon na siya sa babaeng ito. Pero may naging pagbabanta sa kanya si Donna. Hindi pa tayo tapos, Daisy. Pagsisihan mo ng sobra kung bakit naging kaklase mo pa ako. Matapos itong sabihin iyon, ay inirapan pa siya nito at umalis na rin sa wakas. Mabuti na lamang ay hindi iyon narinig ng kanyang ina. Marahil ay pumasok na ito sa trabaho. Yung ama naman niya ng oras na iyon ay nasa trabaho pa. Kinagabihan, matapos ang pagtitinda niya, nanood siya ng balita sa telebisyon. Nagulat siya sa nalaman sa balita. Yung tubig raw na nasa Nawasa o nasa water sources ay pansamantala raw nadudumi sa susunod na araw. Kaya't dapat raw ay wag munang uminom nito. Kung gagamitin sa panghugas at paglalaba ay pwedeng pwede naman. Dahil dito, naisipan ni Daisy na mag-order ng mineral water para makatiyak na malinis ang ginagawa niyang yelo. Yun nga ang bagay na kanyang ginawa. Kinabukasan at sa mga sumunod pa na araw, mineral water lamang ang kanyang gamit. Subalit hindi niya inaasahan ang isang pagkakataon kung saan ay may mga lumusob sa kanilang tahanan na nakabili ng yelo sa kanya. Pinagbabato ng mga ito ang tahanan nila dahil nagkaroon raw sila ng diarrhea nang makainom ng galing sa yelong nabili sa kanya. Dahil dito, sinabi niya na mineral water na ang kanyang gamit. Subalit hindi ang mga ito naniwala at patuloy lamang sa pagbato sa kanyang tahanan. Dahil dito, naisipan ni Daisy na tawagan ang police hotline sa telepono para may umawat sa mga taong ito. Sa kabutihang palad naman, dumating naman kaagad ang mga pulis at natigil na rin ang kaguluhan.
Kamuntikan na ngang atakihin sa puso si Aling Susana nang dahil sa ginawa ng mga taong iyon. Sinabi naman ni Daisy sa mga pulis kung ano ang ikinapuputok ng butsi ng mga tao na ito. Kumuha naman ng sample ang pulis sa yelo na kanyang tinitinda. Ipapaimbestigahan kasi nila ito. Ayon sa pulis, kapag napatunayan na galing ito sa marumi, ay mananagot sa batas si Daisy. Ngunit kung malinis naman, ay yung mga namerwisyo ang babalikan. Pumayag naman si Daisy sa ninanais ng pulis. Tumawag rin siya sa kaibigan na walang iba kung hindi si Miranda upang ipagbigay alam iyon. Ang sabi naman nito ay may masamang kutob siya kung sino may pakana kung bakit naging agresibo ang mga tao na iyon. Ano friend? Anong ibig mong sabihin na may pakana? Tanong niya sa kanyang kaibigan. Agad naman itong tumugon sa kabilang linya. May masamang kutob ako na si Donna ang may pakana nito. Hindi ba nakwento mo sa akin noong nakaraan na kung ano-ano yung pinagsasabi niya nang makita ka lamang niyang nagbebenta ng yelo, tapos noong matapos na ang salitaan niyo ay nagbanta pa siya. Ito na nga friend, nangyari na. Alalahanin mo na barangay chairman ang tatay niya. Alam mo naman na papaskol yun, hindi ba? Kung ano man ang kagustuhan niya ay sinusunod na lamang ng kanyang tatay. Nakuha naman ni Daisy ang tinutumbok ni Miranda. Kung ganun friend, anong gagawin ko? Paano ko mapapatunayan na sinisiraan lang ako ng Donang iyon? Ako na ang bahala. Hepe ng mga pulis ang papa ko, Daisy. At kahit sa ibang lugar pa ang presinto niya, papakiusapan ko siya na makipag-ugnayan sa mga nag-iimbestiga. Seryosong tugon ni Miranda. Maraming salamat, friend ah. Napakaswerte ko talaga sa'yo. Hanggang sa malaman na lamang niya sa mga nag-iimbestiga na pulis, nagawa-gawa lamang iyon ng mga ito. Sinisiraan lamang talaga siya sa iba pang mga customer. Nakita rin sa C C T V na binayaran ni Donna ng kaunting pera ang mga sumugod sa kanilang tahanan upang magkunwaring biktima ng diarrhea na galing umano sa kanyang mga yelo. Pero nalaman ng mga pulis sa resulta na malinis na malinis ang tubig na ibinigay niyang sample. Samantala, ipinarating ni Daisy sa kanyang kaibigan ang mga nalaman. Kaya si Miranda ang tumulong sa kanya upang kasuhan si Donna, ang tatay nito na naging sunod-sunuran sa anak at ang mga taong binayaran. Hindi naman akalain ni Daisy nang dahil lamang sa labis na inggit sa kanya ni Donna ay gagawa ito ng hindi makatuwirang paraan. Nang makasuhan ng mga ito, nahinto sa pag-aaral si Donna. Paano ba naman kasi, ito na ngayon ay binubuli sa klase dahil mali raw ang ginawa niya kay Daisy. Samantalang yung barangay chairman nitong ama, sa mga sumunod na eleksyon ay natalo ito.
Dinibdib nito ng labis ang pagkatalo, kaya't naligaw ito ng landas at nagsugal na nagsugal na lamang hanggang sa naghirap ang pamilya dahil sa paulit-ulit na talo nito. Sa loob-loob ni Daisy, karma na ito ni Donna. Hindi naman naging hadlang ang pangyayaring iyon upang mawala ng customer si Daisy sa kanilang tindahan. Sa katunayan nga niyan, mas lalo pa siyang nagkaroon ng customer dahil sa pagiging mabuting tao niya. At nang dahil sa kanyang munting negosyo na tindahan at mga yelo, natustusan talaga nito ang kanyang pag-aaral hanggang sa sabay na sila ni Miranda na nakapagtapos sa kolehiyo at kumuha pa ng abogasya, at makaraan ng ilang taon ay nakapasa naman sila sa exam hanggang sa ganap na nga silang naging abogado. Labis naman na pasasalamat ni Daisy kay Miranda. Kung hindi dahil dito, ay baka mahina ang loob niya na harapin ang mga pagsubok sa buhay. Kaya naging tapat talaga siya sa kanyang kaibigan na ito. At talaga namang tinutumbasan niya ang mabubuti nitong mga ginawa sa kanya. Dahil sa pag-iipon ni Daisy sa loob ng ilang taon, nagkaroon na siya ng malaki-laking negosyo. Ito ay nagawa niya dahil sa katas ng kanyang tindahan at sa pagtitinda niya ng yelo. At higit sa lahat ay ang pagiging abogada niya.